Ila-livestream na simula sa susunod na linggo ang pagdinig ng I C I. Maugong pa rin ang panawagan para may mapanagot sa mga proyektong kinurakot ang mga negosyante nga. Sinisingil na ang gobyerno ng resulta. May report si Sandra Aguinaldo.
Sa White Ribbon Walk Against Corruption ng Tindig Pilipinas Coalition, ipinarating nila ang hinaing na dapat may mapanagot sa mga nawalang buhay dahil sa bahang idinulot ng mga guni-guning flood control project. Sa Mendiola naman, nagprotesta ang grupo ng mga kabataan. Ngayong may arrest warrant na kina dating Congressman Zaldy Co at iba pa, sabi ng koalisyon,
Sana hindi ito maging ah, dahilan para mag, ah, mag-let go ng konti ang mga tao because it, the, the fight is not through until we see some people going to jail. We have to uh, make sure that these people stays in jail.
Positibong hakbang na iaresto si Zaldy Co, pero alalahanin din po natin na um, huwag siyang patahimikin. Bagamat may mga uh, dubious content dito sa testimonya niya, sana bigyan siya ng due process para mailabas din niya yung ebidensya na inaalam niya.
gaya ng maraming Pilipino, tanong din ng mga negosyante kung kailan may mapapanagot sa katiwalian.
Let the law take its course. But they have to keep in mind that the public are looking at the results. There must be some finality.
Bukod sa pagpapanagot sa mga opisyal at mga individual na may kinalaman sa katiwalian, mahalaga raw na magkaroon ng reforma.
Because uh, the, the system really incentivizes politicians to steal, you might say steal from the government, uh, in order to uh, keep themselves in power.
This is a great opportunity because of the public outrage uh, to keep the pressure on our legislators to pass uh, the long delayed and much needed reforms.
People will be held to account, no matter who they are, no matter how close they are. If the evidence leads to them, they will be held to account.
Isa rin sa panawagan ng mga nagpoprotesta kontra katiwalian ang transparency sa mga pagdinig. Tugon dyan ng Independent Commission for Infrastructure, masusubaybayan na ng taong bayan ang kanilang mga pagdinig via live streaming simula sa susunod na linggo.
The hearings and proceedings of the I C I shall be live-streamed, except in cases where there is a need to hold an executive session.
Magkakaroon ng executive session kung nakasalalay sa national interest at security at kung labis na makakalkal ang personal na impormasyon ng resource person. Pagdidiin ng I C I, tinimbang nila ang karapatan ng publikong malaman ang katotohanan at ang karapatan sa privacy ng mga individual. Sandra Aguinaldo, nagbabalita para sa G M A Integrated News.